Pinaburan nga na naman daw ng referees ang team ng Boston Celtics para nga manalo sa kanilang laban. Well, sa tapatan nga kasi ng Celtics pati na rin ng Sacramento Kings this game ay talaga namang very important game nga ito para sa Sacramento nang dahil nangangamba nga na malaglag pa nga sila sa eight seed. Kaso, ang team nga ng Boston Celtics came out firing at sila nga ang may hawak ng momentum sa labang ito. First to third quarter ay talagang ang Celtics nga ay hindi hinahayaang makalapit sa kanila ang Sacramento Kings and basically tambakan nga sa kanila. Pero in the fourth quarter, sa latter part ng ating fourth quarter in the last six minutes ay grabe at talagang napakalupit na run nga ang ginawa na itong team ng Sacramento Kings kung saan in total ay twenty-one to three run ang kanilang ginawa para nga makalapit sila dito sa Celtics at mabigyan ng kanilang sarili ng tsansa pa na manalo this game. At talaga nga namang heroic ang ginawang performance nitong ni De'Aaron Fox. Siya nga ang nag-take over sa opensa netong Sacramento Kings para nga makadikit pa sila, makahabol sa laban. At sa last second nga mga idol ay lumamang pa nga sila actually sa labang ito. Pero nga mga idol, dito na nangyari ang pangdadaya daw ng referee ayon sa mga N B A fans pati na rin sa mga Kings fans na napanood nga ang play na ito. Nang dahil sa chaos nga in the last seconds dito sa bang bang play ay ang Sacramento Kings player ay sinusubukan ngang i-put back layup. Ito ngang mintis ng kanyang teammate. Pero tinamaan nga siya sa mukha netong Celtics player na nag-cause nga na siya'y magmintes. Sapul na sapul nga siya talagang nadali sa kanyang pagmumuka na nag-cause nga sa kanya na siya'y magmintes sa possibly game-winning layup niya sana dito nga laban sa Celtics. At makikita nga natin dito na andyan sa harap ang referee at pinapanood ang buong play, kaso hindi nga tinawagan ng foul ito nga Celtics player. Tapos ang masakit pa niyan mga idol, sabi nga ng kanilang coach sa kanyang post-game interview, nang ireklamo niya nga daw itong nangyaring ito sa paghampas ng Celtics player sa mukha ng kanyang player, ay sabi daw ng referee ay wala nga daw foul, hindi nga daw yun foul. At talaga nga naman sabi neto ni Mike Brown na this is a hard pill to swallow nga daw. Mahirap tanggapin na sila'y natalo dito sa labang ito matapos nga ng kanilang naging malupit na comeback dahil lamang sa mga kamay ng referee. Nang dahil hindi nga daw tinawagan ng isang very obvious na foul call neto ngang Boston Celtics player. Kaya naman mga idol, nainis ang maraming Kings fans. Kanilang komento nga dito, of course not. Sacramento daw never gonna get that call, especially in Boston. Pero kung ang Boston Celtics nga daw yung na-foul ay siguradong tatawagan daw yon ng mga referee. At dito nga ang isang fan ay tinagpa ang N B A kung saan bakit nga daw at papaano nga daw na ang Kings player will not go to the free throw line matapos ng very obvious na foul call. Yan nga mga idol ang reklamo ng mga Kings fans at talagang pinaboran nga daw ang team ng Celtics para manalo sila this game. Anong masasabi nyo dito mga idol? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.